Mga mahal kong anak, ang kalikasan ay isang kamangha-manghang regalo mula sa Diyos, isang salamin ng kanyang kadakilaan at pag-ibig. Sa bawat bulaklak na namumukadkad, sa bawat agos ng batis, at sa bawat silahis ng araw, makikita natin ang tanda ng kanyang paglikha. Ang kalikasan ay hindi lamang kagandahan na matatanaw ng mata, kundi isang paalala na tayo ay bahagi ng mas malawak na plano ng Maykapal. Sa mga pagaspas ng hangin at halimuyak ng mga halaman, tinatawagan tayo upang ipakita ang pasasalamat at pag-aalaga sa mundong ibinigay sa atin. Sa bawat paghinga ninyo, alalahanin na ang hangin ay biyaya. Sa bawat paglakad ninyo sa ilalim ng mga puno, tandaan na sila ay buhay na nagbibigay ng lilim at kanlungan. Pahalagahan at ingatan ninyo ang kalikasan, sapagkat ito ay tahanan ng lahat ng nilikha.